So guys, ayan, galing kami sa Gorenje. Yan, pinuntahan namin yung sa Maximus. Nag-purchase na kami ng dishwasher kasi kailangan na namin. <laughs> Mga 5 years siguro namin pinag-isipan yung pagbili ng dishwasher na yan. And finally, nabilan na tayo ni Tatay Elo. Tatay, thank you.
<laughs>
<laughs> Ano daw yon? Birthday gift daw. Tatay, yun na yung birthday gift mo sa akin.
Di, meron pa.
Anong birthday gift mo sa akin?
Ay.
<laughs> Pagmamahal. Thank you, Tatay. Ayan, so kami ay uuwi na. Di pa namin siya nakuha dahil medyo malaki siya. Tapos wala silang available dito. For delivery daw talaga yung ganong unit. Dapat yung, ano man tawag, tabletop? Tama ba? Yun lang yung pinunta talaga namin dito. Ayun, nakakita pa kami ng mga ibang models.
Let's take Yi Skyway North.
Chinek.
Pero maganda na pag-isipan natin talaga ng gusto.
Yes, tama. So maganda talaga pinupuntahan nyo sa showroom, yung mga bibili nyo, lalo na pag ganito kalalaking purchases. Ang ending naman, nabili namin yung tama para sa amin. Actually, yung pinunta namin dyan, gustong-gusto na rin namin talaga. Pagdating namin dyan, nakita pa kami ng iba. Tapos may nagustuhan kami na mas bagay at mas mura
Mas bagay lang sa pangangailangan.
Continue straight.
pa siya dun sa napagdesisyon na namin kanina dapat na iuwi namin na tabletop nga. Medyo nagdagdag lang kaming konti for delivery kasi alam niyo naman, malayo tayo. Pero ayun, sulit na sulit siya for us and excited na ako na ma-deliver siya. Ay, teka, kailangan ko mag-seatbelt. Guys, gusto ko lang palang isingit, no? Sobrang thankful kami sa nag-assist sa amin, si Miss Maris. Napakatyaga. Matagal-tagal kaming nandun. May 1 hour mahigit tayo, no?
Higit, almost 2 hours tayo.
Yon. O yun, almost 2 hours pa pala. And hindi siya yung ma-push para dun sa unit na gusto niyang mabenta.
Talagang tumulong siya ng husto.
Kasi, oo, talagang tumulong siya ng husto kasi yung mga sizing, inaalam namin kanina kasi,
Use any lane to continue straight. Then use the middle two lanes to continue straight on VA Rufino.
<laughs> sorry, ang ingay ng Waze. So, yung size kasi ng paglalagyan namin, yung pagpepwestohan namin, yan, may kausap kami na nasa bahay para magsukat-sukat. Tapos yun, tsinaga niya talaga kaming tulungan. So, thank you, Miss Marie. Sana mapanood mo to. <laughs> Salamat! Hindi na kami kumain sa labas ni Tatay Elo. Nag-drive-thru na lang kami ng McDo. Ayan, ubusin ko na lang tong dinner ko. Sabi ko, huwag na kaming kumain sa labas kasi napagastos kami ng malaki today. Ayan, ito lang ang ating <laughs> dinner. Ang in-order niya, nuggets, fries, tsaka soda. Tapos ako, burger and shake shake fries. Pero naunang maubos yung kanya kasi sinusubuan ko siya habang nagda-drive. So ako ngayon ko palang ito ubusin. So, ayun lang. Very excited ako na dumating siya. Sabi nila, mga 2 to 3 days, ganun. Ay, ano? Ah, sa Saturday na pala dadating. Sa Saturday i-deliver. So, today ay Thursday. So, yun nga. 2 days, no?
So, yun. Ayan, sa Saturday ko na lang itutuloy itong vlog na to. Pag nag-unbox na tayo, sasali ko kayo ay mga bata. Oh, hi! So, ayun lang. Saturday ulit.
Is there pickles?
Nakain ko na yata. Naku, may nakikisali. Oh. <laughs> Ayan na ang delivery. Magandang araw po.
Hello po.
Yay!
Ha?
Dahan-dahan na lang po.
Ano po ba ito?
Dishwasher po.
Ah, dishwasher din.
Dumating na yung ating dishwasher. Kasama itong mga detergent, salt. Ito, hindi ko alam to kung ano to. Ayan, naglilinis na kami dito para dito namin maipwesto. Okay, so ayan, i-unbox na natin itong Maximus Dishwasher. Nag-makeup pa talaga ako para sa unboxing na to. <laughs> Charot. Pupunta kami binyag and ayan si tatay nagmamadali. Kailangan ko na daw tong i-unbox kasi nandyan <laughs> sina engineer at susukatin yung pagpepwestohan nito.
Di pa ako nagmamadali. Ito pa ako. Mamahiwa ka pa.
So ayan, binuksan ko na lang ng ganyan kasi ang hirap naman niya tanggalin sa box. So, eto yung mga kahon na ganyan, yung mga karton, tinatabi namin yan kasi pampatigas dun sa mga cardstocks na in-order sa Hello Mardy kapag pinapaship namin. Ayan, so wala na siyang box, tapos wala na dun yung nakacover sa kanya kanina. Pero meron siyang styro sa ilalim, so hindi ko na yun kaya, papabuhat na lang natin siya sa iba.
Oh, Jimmy, hatakin mo.
Tira pare.
Yes! Yes!
Ah, mababa pa lang.
Ha?
Mababa. Saan pa ito, engineer, nakalagay?
Yan mismo sa pwesto mo.
Dito.
Ah.
Ayan, namomroblema na sila kung saan i-connect yung sa tubig.
Maglalagay kami ng plywood dito.
Ayan, apat na silang nag-iisip kung paano gagawin dun sa drain at saka yung pagkonekta ng tubig para dito sa dishwasher.
Dito. Dito mo naman pahubugin. Paano mo pahubugin?
Ang laki, hindi ko naisip na ganyan kalaki siya nung nakita namin siya sa showroom.
Diyan, yung sa Estrella eh. Ah. Meron po ba dyan?
Pero kasing laki siya ng washer namin, yung washing machine namin, ganyan din kalaki.
Eh, di mo na baog.
So, sa ibang video, papakita ko naman sa inyo yung laundry.
Mm.
Oh, huwag mo na tanggalin yung loob ah.
Pwede na.
Pa-vlog pa namin yan.
Oh, pwede po nakapatong lang po dun sa ano.
<laughs>
Nakapwesto na siya. Aayusin na lang yung mga saksakan natin, tsaka yung linya para dun sa tubig at saka sa drain. Tapos, ito yung loob. Ayan, may plastic pa. May manual. Ayan. Simpleng instructions. Ito, more rules. Ito, hindi ako sure kung para saan to. So, tingnan natin kung para saan. Tapos, meron siya nito. Lalagyan to ng mga spoon and fork. And yung top shelf. And then yung bottom shelf. So, tanggalin na natin tong mga to. Ayan. Para saan kaya yan?
Lalagyan ng
Ayan, so next time na ipapakita ko to sa inyo, ipapakita ko naman kung paano siya mag-operate, kung paano siya gagamitin. So, ayan, kami aalis na talaga dahil yun nga, meron kaming binyag na pupuntahan. So, narinig nyo ba? Nagpa-andar na ng sasakyan si tatay. So, ayan, so today, itatry namin yung dishwasher. Pero, hindi na namin ito hugasan doon kasi ayan lang yung pinagkainan namin ni tatay. Dalawang plates tsaka isang yung bowl na pinaglagyan ng rice. Kasi ito ang aming ulam. Ayan, Frankie. So, dito lang namin kinuha yung kinain namin. Ayan, ubos na. Sayang naman kung hugasan pa namin to sa dishwasher. Pero, hindi pa rin naman kasi nahugasan tsaka nalilinis yun. So, ang gagawin natin dun sa dishwasher para matry natin siya.
self-cleaning
So, parang self-cleaning. Pero yung dishwasher kasi namin na nakuha, wala siyang ganong function.
function
So, hindi self-cleaning. Kumbaga, hahayaan lang namin mag-run para malinisan yung loob.
sa mode.
So, try natin.
Actually, hindi naman testing. Titingnan na natin kung gagana yung drain pa.
Ano?
Yun yung important.
Hindi, eh yun din. Kasi para mag-drain siya, papaganahin natin siya.
Pagaganahin mo muna.
So, parang testing na din. Tingnan natin. Kasi di ba pinakita ko sa inyo nung isang araw na inaayos siya. Yan yung ginawa. Kinonekta siya doon. Ito, try natin siya ngayon. Kailangan lagyan nitong mga to. Ito pala, akala ko dishwashing liquid. Ano pala siya? Rinse aid. And so, pag bumili kayo ng dishwasher, may kasama ng 3 kilos ng dishwasher salt.
Kaya, gusto mo ito dito.
Tapos, ayun na nga, ito nga yung rinse aid. And then, 3 boxes ng dishwasher detergent. 30 pieces ang laman per box. Dumi ng plastic, oh. Puro alikabok. Oh, may cup kaya to?
May pang scoop. So, wala yata siyang scooper. Di ko alam kung sa ilalim nito <laughs> meron pa. Pero, ayan, ito na lang yung ginamit ko pang popcorn namin na Hello Kitty. Sa mga bibili din ng dishwasher, tapos hard water. Diyan ba? Tama ba? Sa mga lugar nila. Like dito sa amin, hard water talaga sa Bulacan. So, kailangan yun ng salt. So, dito siya nilalagay. Ayan. Sakala ko konti-konti lang yung lagay. Pero dun sa instruction, sabi, 1.5 kilograms. Eh, 3 kilograms tong isang tub na to. So, sabi ko, ha? Dalawang gamit lang ba to? <laughs> Once a month lang naman pala yung pag-re-refill. Ayan. Hanggang mapuno yata natin to. Ayan. Sabi, 1.5 kilograms. Tapos ito, 3 kilograms yung laman ng tub. Di naman namin na-half. Ayan, pero puno na yun. Siyempre, di man natin ipipilit na kalahatiin yung tub kung di naman kasha. Natapunan ko ng salt. Dito naman, maglalagay na tayo ng detergent. So, di na ako maglalagay ng rinse aid kasi wala namang nakalagay na mga pinggan at mga baso, diba? Sayang naman. So, dito lang tayo maglalagay. Here. So, tatanggalin lang to. Uy, sira ko siya. So, ganito siya sa loob. Para siyang pulburon na white and blue. So, kaya itago nyo to ng maayos kasi baka may kids kayo sa bahay. Tapos akalain pagkain. And then, ayan. So, yun lang. Sama na natin to para mahugasan. Saan ba ito nakalagay dito? Ayan. Tira na natin and isaksak na. So, eto nung last time wala pa to, diba? So, nalagyan na nila. Sorry ang dumi, pero ito yung pinagawa ni Tatay para, at saka yan, nakatubo. Ayun. Para, diretso na. Ayun, ayun, ayun. Diretso na dito sa ating dishwasher. So, yan, on lang natin. And then, anong sabi? Uyab.
Hindi ko alam kung ano ba siya.
<laughs> Wait lang. Dahil ang itetest talaga namin ngayon ay yung aming drain. Ayan. Mabilisan lang naman dahil walang laman. Mabilis ko na lang din isasample sa inyo. So, etong P, ibig sabihin yung program siya. So, tuwing pipindutin natin siya, ayan, maiiba yung number dito. Tapos, eto yung half. Pag konti lang yung load nyo, pipindutin nyo yan. Pag kami nakailaw to, ibig sabihin naka-on yung half na to. Ito naman, kung gaano katagal magra-run yung dishwasher. Ito, extra drying. Ito, pang delay to. Kung halimbawa, gusto nyo mag-start siya after 2 hours pa, kung ilang hours yung kailangan, pindutin nga natin. Ayan. Kung ilang hours yung gusto nyong delay, ayun, nun siya mag-start.
Ang dami naman palang oras. Naku po na. Wala ba itong bigla nang babalik sa kung anong oras? Ano ba yan? Ba't one day? <laughs> Ayan, na zero na. Tapos ito, pang play. So, pag pinindot niyo yan, ayan na, mag-start na mag-run yan. So, tayo ngayon, dito muna tayo sa 6 kasi according dito sa manual, yung number 6 ay rapid. Shorter wash for lightly sold loads that do not need drying. Kasi nga, ang itetest lang naman natin ngayon ay yung aming drain. So, ayan na, yan yung mga program. Basta alam niyo na yan. Kaya niyo na yan. Lipat natin to ulit sa 6. Kaya pa ba itong i-half? Ah, hindi na. Kasi ang bilis na to. 30 minutes lang. So, pindutin na natin yung play. Narinig nyo ba? Medyo umingay na siya. Pero hindi siya maingay na maingay. Nagkatunog lang. Siyempre, gagana na siya eh. Sorry, ang dumi namin dito. Kasi inaayos eh. So, testing ngayon para may ayos na to ng bongga. Nilagyan na ni Gilbert ng ano dun, ng timba. Kasi nga baka tumulo. Pag wala, ito na ang aming setup. Ayusin na lang and lilinisin. Tapos ibabalik yung pinto ng cabinets. Mga 9 years mahigit na kami nakatira dito sa bahay na to. And I think mga 3 years siya ginawa. So, dati di namin naiisip na kailangan namin ng dishwasher. Sayang. Kung naisip na namin dati, mas maganda sana kung nakapasok na siya dyan sa mga cabinet, kung part na talaga siya ng kitchen, may sarili siyang lugar, nakapwesto siya, para hindi din siya kumakain ng space, diba? Ayun, dun sa mga may plano magpagawa ng bahay or magpa-renovate ng mga kitchen, isipin niyo na kung kailangan nyong mag-dishwasher para maganda tingnan dun sa kitchen nyo. Ayos na ayos pa naman yung aming dirty kitchen, pero plano ni tatay dito ipasok eh. Sa susunod na magkaroon tayo ng panahon at budget, yan, yun naman ang ating project. Tip muna natin to para makabawas na sa kalat. Yan, sana wala maging tulo. Kasi ayan no, kinonect lang siya dito sa drain din ng lababo namin. So, ayan, medyo mataas kaya natatakot sila kasi baka daw umahon yung water. Para saan to? Eh, kahit nakalagay dito, hindi na umaandar. Baka kaya bumili nito. Baka nga timer. Nag-end na siya. Tingnan natin. Ay, may konti.
Baka tulo lang.
Ayun o.
Ah, kaya naman po pala. Kasi ano lang yan eh, hindi nakapit siya, nakapasuksok lang siya lagyan ng basahan.
Dito. So, pag Phoenix,
Ayan sa dulo. Ayan, pag fix niya, hindi natatagas yan.
hindi na tatagas. Sure ah.
Gumagana, ano?
Pero gumana po.
Anong gumana? Oh! Baka naman nandito lahat ng tubig. Hindi naman siguro. Ayun, mainit siya.
Ba't siya basa?
Eh, di ba nga walang drying?
Ah, oo nga.
Ang pinili mo yung walang drying para mabilis. Di malinis na siya kasi nahugasan siya. Yehey! Pero baka to bumukas.
Oo. Di mo na isarado yata.
Eh, paano ba isara?
Ito.
Ano?
Eh, yung sabon yan, te.
Kaya nga. Oh. Bumubukas mag-isa? Hindi. Parang maluwag nga.
Parang maluwag. Oh, yan. Ba yun? Ang bilis matanggal. Ganun ba yan? Baka daw di ko lang nadiin. Pero ayan, mainit. Okay, pwede na itong gamitin bukas. Ay, hindi pa pala. <laughs> Kasi aayusin pala nila to para ma-fix nila yan. Tapos, saka pa natin magagamit. Yay! Okay, nasagot na. Timer nga ito, pero wala palang <laughs> battery. Ito na yung update sa pinaayos nating bahay ng ating <laughs> dishwasher. Ayan, may sarili na siyang bahay dyan. Pipinturahan na lang daw tong kahoy. Pero ayan, may tiles na. Nagluluto kami ngayon. Ay, joke. Si tatay lang pala, saka si Gilbert. <laughs> Tapos ito, ay, ano ba yan? Nagtila-tilansik na. Oh no, nag-usok. Ito ang aking ulam today.
Oo.
Ininit ko yung bopis.
Gusto mo, ayan. Ayan.
Mamaya pa kasi yun eh. For dinner yun eh. Kumain na sila. Ako ngayon palang kakain kasi naglinis ako sa taas. Pagkakain ko ng mabilis, maglilinis lang ako ulit doon. Sarap ng bopis. Yummy! So, today pala, yung first time na gagamitin na namin to talaga. Ipon muna yung mga pinagkainan.
Kulang ko yata ng butter.
Ano yan?
<laughs>
May app?
Oo, may app.
May thermometer doon, tas yan ang app?
Oo, oo.
Ah! Taray! Ah, iyon.
Oo.
Naks naman si Uyab. Ayan ang ating first ever load. Ang daming grease nito kasi yan yung pinagpatungan ng steak ni tatay. So, kagabi talaga yung dapat na first time na natin gagamitin yung dishwasher. But unfortunately, merong part dun sa water inlet na hindi nahigpitan maigi.
Ko tong dishwasher ay.
So, this morning, inayos na nila and finally, ayan. So, nakapag salang na tayo and eto na, nag-ooperate na yung ating dishwasher. Mamaya makikita natin kung okay ba siya. So, yung pinakita ko sa inyo kanina, yun yung dumi niya last night. Hindi na namin hinugasan para maaga namin siyang matry. Ayan, nakaset siya sa program number 5. Parang di ko na siya aabutan matapos kasi meron akong gagawin today. Ayan, inabutan ko rin. Di pa ako nakaalis agad. So, ayan, pagtapos na siya, actually may beeping sound to. Tapos, ayan, end na yung lalabas dito. And then,
Yun ba?
Ooh.
Tuyo nga, ano?
Tuyo nga. Uy, grabe! Yung grease from dun sa ano, steak, wala talaga lahat.
Oo.
Malinis. Malinis.
Mm.
Malinis. Ang galing.
Mm.
<laughs> Na-impress si tatay.
Magaling.
Ang tagal namin tinitiis na wag bumili. Mga 5 years, no, uyab?
Oo.
Ay, makakaalis na ako kasi <laughs> hintay ko lang talaga tumatapos eh. Yay! Paano ko papalakpak? Sa pisngi. <laughs> Yay! But yay! Thank you, tatay!
Galing.
Hi! So, I just got home at ito ang naghihintay sa akin, ang mga hugasin. So, nakasalang naman na siya dito sa dishwasher. Lalagyan na lang natin siya ng dishwasher detergent. And then this time, ayan, gagamit tayo ng rinse aid. Okay na okay talaga ang may dishwasher kasi yung oras natitipid. Tapos, ayun, malinis na malinis naman talaga. Kanina, nagtitingin na lang ako sa Amazon. Actually, sa Shopee meron eh. Pero nagtitingin ako kung mas makakamura ako sa Amazon kung bibili ako doon ng mga dishwasher detergent, rinse aid, ganyan. Kasi may free shipping naman sa Amazon kapag naka $49 pataas ka. Pero sabi doon sa mga nabasa ko sa mga group, meron daw sa True Value na magandang klase at saka meron din daw minsan sa S&R. So, ayun lang. Until the next vlog. Sana matuloy-tuloy na namin ulit to. Thank you so much guys for watching. Don't forget to pray. God bless. Bye!